Yan.
Ay, ko dala shade ko.
Ay, ako may shades ako pero nasa bag. Guys, ang ganda dito, guys. Para kaming nasa Korea. Wow.
Ara oh, dira ka oh.
<laughs> Ano siya? It's my sunlight, Korea sunlight. <laughs> Sa diin.
Dira, dira, dira oh.
Yes, it's a nature. Tingnan yung kasama ko, guys, ang sexy niya talaga. Na-amaze ako. Himala, nag, nag ano siya ngayon, mahilig yan sa long dress din.
Ay,
Nag-jeans siya. Nag-change outfit siya ngayon. Oh, dito kami.
ay, send ko kay kay Astro.
Lalakad kami papuntang ah terminal. <laughs>
Malayo pa to. Bukas pa kami darating.
<laughs> Ano, pupunta kami ng bus stop. Kasi di, wala kaming address. <laughs> Hindi namin kung saan kami sasakay, guys. Kaya yan. Ang napala nyo. Bye-bye! See you later! Guys, ang aga-aga, o diba? Pero ang ganda ng You are my sunshine. You're my... Ha?
Yellow. Hindi pa lang hindi lang pagbibili ng card.
Maganda?